Yun, good morning. Yun, dito pa rin tayo sa ano, sa papasok sa trabaho at mabaha na. Ngayon, tingnan natin kung makakapasok tayo. Ayun nga, yun nga, iwas-iwas na lang tayo sa ano, sa baha. Oh, tayo, Banawe, Banawe.
Oo.
Ito, baha. Ay, malalim dito.
Hindi. Huwag mo na ituloy, oh. Hindi na nga nila kaya eh.
Ayun nga, may tumirik nga dun, oh.
Tingnan mo, lubog na yung ano doon, oh. Yung sasakyan. Wala na. Walang madaanan.
Ito, parang mababaw lang naman, ah.
Ay, Diyos ko naman. Yung truck na, hirap na hirap na eh. Ano pang lusubin?
Ayun nga, oh, baha. Malalim. May tumirik na nga dun, oh. Pero tingnan natin yung nakabike kung gaano kalalim. Oh, ano? Ah, <laughs> balik. Ay, diretso pa rin siya, eh, oh. Bumalik. <laughs> Bumalik siya, di kaya. Malalim? <laughs> Kala ko kaya eh. <laughs> Ay, balik tayo. Ito ang problema rito, eh, wala tayong tawiran talaga. Ito, dito.
Dito tayo sa ano, sa Santo Domingo. Tingnan natin dito kung makakatawid tayo.
Yung mga truck nagsipaghintuan na rito. Oh, ayan oh, walang. Huwag mo na ituloy, tignan mo muna yung mga iba.
Malalim, malalim.
Malalim na.
Naku, di kaya.
Oh.
Yeah, sige. Oo, tumirik ka dyan.
Ba, hanggang doon.
Malamang malalim yan doon sa may ano. Doon sa may gasolinahan siguro.
Oh. Bumalik na yung motor, hindi na kaya.
Ayun, oh, bumalik na nga yung iba, oh, mga truck. Wala, di kaya, di kaya, balik tayo.
<laughs> Paano tayo na?
Wala talaga akong matawiran. Dito, tingnan natin dito sa Araneta. Tingnan mo yan, oh.
Wala na rin dun eh, baha na din doon. Wala na rin yun. Lalo doon, oh, malalim dun dahil pababa. Ano, malalim dun, oh.
Kaya yan, yung click, kaya yan dyan.
Sige, kaya mo.
Tingnan natin dito. Balik tayo pag hindi kaya.
Diba? Hininto na natin.
<laughs> Hindi kaya?
Kaya, malalim.
Lalim. Ay, naku.
Marami na tumirik dyan.
Ha?
Marami sumubok, tumirik.
Marami?
Oo, malalim. Ah, hindi pa nga umabot yan dyan, oh. Yung pabanda, eh, umabot na dyan. Daming lumalim.
Oo, di tayo makakapasok nito.
Ito, teka ko lang, malalim naman dyan.
Kaya nga, malalim.
Diba, doon dumadaan. Kung makatawid ka na yan.
Quezon Avenue.
Oo. Yung picture mo?
Malalim din eh.
Ewan, kaya.
Hindi ko alam kung tutuloy eh.
Dangerous zone.
Tutuloy ko lang yung motor. Ayun nga mga kabudoy, no, at saka talaga malalim ang baha rito. At ito buong kahabaan ng Araneta, wala matawiran. Yun, magaling doon sa Sergeant Rivera. Yun, papuntang ano, Santa Mesa. Yung sinabi nyo. Yun, baha.
Ayun nga, at anong oras na? Dito tanghali na nga. Tanghali na, alas 6, mag alas 7 na ng umaga. Nandito pa rin tayo sa kalagitnaan. Ayun, eh, baha. Eh, magdamag, magdamag yung baha, ay ang ulan. Kaya malamang ito, uwi na lang kami. Yo, pati yung misis ko, hindi rin makapasok. <laughs> So, ayan. May tumirik. Ah, lumubog! Lumubog! Malalim dyan eh.
Ha?
Lalim.
Kaya naman kasi umalon, lakas.
Ah. Hindi ka naman namatayan.
Namatay.
Ah, yun lang. Malalim eh. Mas lalo dito. Oh, sa kabila. Wala, malalim. Hanggang ano daw dito. Hanggang liig. Ayun nga, sa kanina, sa mga dinaanan namin, lumubog na itong motor namin. Lumubog na. Ayun nga, bali. Ano na lang tayo. Balik na lang tayo. Hindi tayo makatuloy sa trabaho. Yan, eh wala tayong magawa. Talagang dito din natin ipasubo yung ano natin. Mas malaki yung problema pag lubog natin yung motor natin. Eh, wala na nga tayong pasok ngayon. Eh, tapos eh, lulubog pa yung motor. Eh, doble gastos.
Yung pabato, wala na talagang dadaanan. Ingat ka.
Ay, doon sa ano, baha pala.
Ayan.
Ayun, ikutin mo yung mga photo dito. Ayun pala, baha mga kagago.
Kaway po.
Ay, morning. Kaya pa doon?
Ingat ka, alam mo pa yung ano.
Wala, baha din doon. Di makatawid punta kami Santa Mesa eh. Ha? Oo, oh, ganun din. Lalim.
Lalim din dyan.
Kasi Wala pa tayo. Pauwi na tayo, pauwi.
Salamat, nasa ospital pala eh.
Ayan, dito to sa mano, sa Mauban.
Ayan na, ang lakas na. Lapit ng malubog. Ayan,
Lalagyan na ng karton.
Ay, naku, kawawa na sila dito, oh.
Hanap tayo ng mga tatawiran ulit, pauwi.